Pag ganito kabilis, nasa sixty kilometers per hour at may lubak dyan, di mo na kayang iwasan yan. So no choice ka na doon. Pag iniwasan mo yan at binigla mong niliko doon, pag may sakyan dyan sa tagiliran mo, yari ka. Kaya kung alam mo, ramdam mo, maraming lubak, dapat umalis ka sa posisyon na yan. Ah, yung procedure ng pag-overtaking, hindi, hindi porke naisip mo kaagad na mag-change ka ng lane, punta ka na kaagad doon. Hindi, may procedure tayo. Side, ah, signal, then side, tingin side mirror, tapos tingnan mo kung yung reaction ng sakyan, malayo ba siya, malapit, titignan mo muna bago ka mag-change ang lane. No? Ang focus mo nasa unahan lang. Pag ramdam mo lumalapit ka na sa sinusundan mo, malayo pa siya, at ramdam mo yung reaction ng sakyan mo para lumalapit, tanggal ang gas. Okay? Then pag sobrang lumalapit ka sa kanya, doon ka mag ano, ng apply ng brake na konti lang. Alalay ka lang. Ano. Madagdag ka ngayon ng gas. Yes. Napansin mo, pupunta ng kaliwa. O, yung pagkabig, may ano lang, inch lang. No? Kaya yung puntang kaliwa, siyempre, yung posisyon ng uso ng sakyan pag gano'n. So ngayon, nung inapakan mo yung gas, dediretso talaga yon. So anong gagawin mo? Kukontrahin mo lang, konti lang naman. Hindi mo kailangan na gano'n yung manibela mo. Konti lang. Hindi mo kailangan ng puwersa dyan. Kailangan muscle control lang, gano'n lang. Okay, gano'n lang. Gano'n lang gagawin mo dyan. No? Kaya, kaya sumasala yung ano niyan, yung posisyon naman ng uso ng sakyan mo dahil sa mga, siyempre yung kalsada natin di pantay-pantay yan eh. Okay, signal ka nga po muna ng bandang kaliwa. Ay, kanan pala, kanan na lang. Kakanan lang tayo, no? O, silip ka sa kanan. Pag sumilip ka sa kanan, sa, uh, sa segundo lang ha, balik agad ang mata mo doon. Hindi pwedeng babad ang mata.
Ay, hindi na.
Hindi pwedeng ibabad ang mata. Okay? Pag sumilip ka dito, mabilis. Dito ka mabilis. Yan. Babalik agad ang mata doon. Napaka-importante ng mata sa unahan. Okay? So, mali yung pag, pag-change mo uli ng lane. Kuha ka agad. So, mali yun.
Lahat ng gas.
So, kailangan pa pa-slide.
Basta.
Pa-slide na. Okay? So, diretso lang. Okay, ito. Tatayin natin ha. Tignan mo siya. O, tignan mo ako. Titignan mo na ako dito. Wala. Di ba? O, slide ko lang ganun. No? Tignan mo. Ramdam mo ba na nakalipat ka?
Mm.
So, hindi mo naramdaman na nakalipat ka.
Oo.
Pero, pag ganun lang.
Okay.
Okay? Huwag mo siyang pigilan na ano. Okay, dagdag ka ng gas. Dagdag ka pa ng gas. Very good. O, sige, tuloy lang. Diyan ka lang sa lane mo. Maintain mo yung lane mo. Good. Yes. Diretso lang. Oh, nasayaw. Di ba? So, nasayaw, gano'n yung kamay nung, yung kamay mo sa manibela, medyo malaki yung nakapit. Okay? So, i-firm mo yung ano mo. Yan, yung hawak sa manibela. Kailangan eh, hindi lang gagalaw siya. Pero hindi siya parang higpit naman. Yes. Okay? Diretso lang.
Yan. Ramdam mo, nalalapitan mo masyado sa kanya. Tanggalin mo na kagad ang gas mo. Pag medyo malapit pa rin, apply mo na kagad ng konting ano lang, parang konting-konting brake lang. Parang nilapatan mo lang konti yung brake mo. Ganun lang, ganun, ganun lang ka, kanipis yung pag-apak doon. Kasi hindi mo naman kailangan mag full stop eh. Okay? So apply ka naman ng gas. Lumalayo naman siya, apply ka naman ng gas. Ayan. Yan. Bumibilis naman, tanggalin mo ang gas mo.